Ngayon po dumating po ako hapon ditong 4 o'clock, 9 o'clock po, sinugod po ako nung ate-atihan niya.
Oo.
Kasi pinagsusuntok po ako rito. Ang problema, nalabo yung paningin ko. Tapos pag magbibigkas ako ng salita, parang madali kong makalimot.
Ano po yung pakiramdam, kuya, kagabi?
Masakit din sa loob.
Hmm.
Nakikita kong binubugbog.
Gaano po katagal na nakikita niyong binubugbog yung kapatid niyo?
Siguro nasa mga 3 minutes ganyan.
3 minutes? Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Kumusta po? Si Nanay Laika po.
Umalis po sila eh.
Ah.
Kanina lang po. Pupunta pa.
Opo, sige po. Salamat. May balita na po.
Andiyan na po yung nanay.
Ah, nandiyan na. Ah, okey.
Kahapon po.
Hmm.
Kawawa nga yung kawawa nga yung kagabi, sir.
Kapo, kaya lang po.
Eh.
Hmm.
Binugbog po kasi kagabi.
Pinagtulungan.
Pinagtulungan ng mga utang.
Diyan, oh, pinagtulungan. Kawawa nga yun, sir.
Nagpa-medical po ngayon.
Ah, oh my God.
Kararating lang po. Yung mga inutangan niya, nagdatingan kagabi.
Oh.
Hanggang sa nagkainitan, binugbog. Eh, may ano dito, nagpa-medical, may mga ano, galos yata.
Oh my God.
Hindi mating po ngayon dyan.
Nandiyan na po siya ngayon?
Opo.
Akala ko po sabi ni Kuya Darius nagpa-medical po.
Kararating lang po, sir.
Kararating lang po. Kararating lang po.
Okey. Pwede ko kaya siyang ano, makausap?
Ah, okay lang.
Okey lang po. Nakausap niyo po ba siya?
Opo.
Okey, sige po ha, tanong ko lang po. Hmm. Magandang hapon po. Ayan. Tao po. Opo, magandang hapon kuya. Kumusta po kayo? Si nanay po nandiyan na?
Ito po.
Hello nay, kumusta po kayo? Magandang hapon.
Dito na lang po sa loob.
Opo, kayo po yung sinasabi na kapatid.
Kapatid.
Pangalan niyo po, tatay?
Melchor.
Si Kuya Melchor. Opo, ilang taon na po kayo?
Kuwan ako eh, 1980.
1980. So, 1980, 42? Okay. Ba't di niyo po kabisado? <chuckles> Opo, okey lang pong pumasok?
Pasok po, dito na po. Dito, pasok po. Okay na po, dito.
Hmm.
Upo na, upo.
Hindi po, sige.
Sige, sige, pasok.
Opo. So kasama na po natin ngayon si Nanay, opo, si Nanay Celine.
Celine.
Hello ate, kumusta?
Okay.
Okey ka lang? Okey. So, Nay, ilang taon na po kayo?
43 po.
Sobra po akong nalungkot sa mga anak niyo nung pong una po akong punta rito.
Mhm.
Opo, ano pong nangyari? Ba't niyo po iniwan?
Kasi po ganito po yun. Yung motor po ng asawa ko nakasanla, ay may notice na po, makukulong na po yung asawa ko, kaya napasugod po ako ng Nueva Ecija.
Opo.
Wala rin naman po silang pera doon na pamasahe ko kagad pabalik dito.
Opo.
Tapos nag-cash advance po yung asawa ko ng 2,000 para matubos po yung motor at maisurrender po sa opisina ng Rosie. Ngayon po dumating po ako hapon ditong 4 o'clock, 9 o'clock po, sinugod po ako nung ate-atehan niya.
Oo.
Kasi pinagsusuntok po ako rito. Ito pa nga po yung gasgas ko.
Oo.
Ang problema, nalabo yung paningin ko. Tapos pag magbibigkas ako ng salita, parang madali kong makalimot.
Oo.
Yung dito ko po ang nanay. Yung, oh, ito po, may sugat po ako dyan.
Opo, napa-check niyo na po, napa-check-up niyo na?
Ayan po. Oh.
Hmm, oo nga po.
So, hanggang dito po yan. Tapos yung dito po, nagbukol po yung mga ulo ko po. Kaya hindi ko nga po masuklay eh.
Hmm.
Hindi ko rin pinahawakan sa iba para makita po pag nag-ano nga po ako.
Opo. Okey lang po isa-isahin ko po muna. Una po muna, bakit hindi ho kayo nagpaalam sa mga anak niyo nung umalis po kayo?
Nagpaalam po ako noon sa kanila, sabi ko, ay tulog pa nga po, tulog po sila.
Hindi daw po, tulog daw po kayo.
Kasi sabi ko, "Tol, ikaw nang bahala sa mga bata. Kung ano, suportahan mo muna, ay malaki na po yung utang ko sa kanya."
Oo.
Eh sa ngayon po, may patingin lang po ako, sinanla niya ngayon yung cellphone niya para sa akin.
Hmm.
Kasi nga po wala ka, na ito nga po yung request ng sa munisipyo po, oh.
Hmm. Oo.
Para po ano, eh bukas ko pa makukuha yung result. 9:00 po ng ano, ng tanghali.
Okey po. So nagpunta po kayo Nueva Ecija para po asikasuhin yung motor, okey.
Mhm, para po kasi po makukulong po yung asawa ko.
Hmm, hindi po ba mas, 'wag ho kayong magalit, natanong ko po yung mga bata, gabi lang po umuuwi si kuya.
Mhm, mhm. Mhm.
May trabaho din.
Hmm.
Opo, hindi ho ba delikado po yun, naiiwan niyo ho yung mga bata?
Nag-aalala nga din po kami. Siyempre po katulad niyan naanuhan ko pong walang pagkain, nahihirapan naman din po ako magdilensya do'n ng pera.
Hmm.
Siyempre lahat po sila na ano ko, pasalamat nga po ako natulungan nila na dumating po kayo.
Oo, hindi po, wala po yun mali mm.
Pasalamat po ako sa inyo saka po yung saka sa kanila po sila Laika at saka sila Nanay Christie.
Opo, maliit na bagay nanay, pero nanay, 'wag na 'wag na 'wag niyo na pong uulitin.
Mhm. Mhm.
Okey lang kung 'di po umaalis si kuya.
Mhm.
Ang hirap po nun 6 na araw, gabi lang po minsan.
Hmm.
Minsan po ang pagkakasabi kuya na minsan nauwi po kayo, bakit hindi niyo po inuuwi yan, kawawa yung mga bata.
Hmm.
Siyempre po, minsan ay
Tay, pero nandito po kayo malapit.
Nandito ka lang, mag-face mask ka.
minsan ho ay umuulan, hindi ako makaano, lumalalim kasi yung daanan doon, hindi makaano ang motor.
Mm, so hindi ho kayo makauwi dito?
Mhm.
Pero hindi ho ba kayo natatakot, dalawa lang sila, may babae dito, umaalis ho kayo, hindi ho kayo sana man lang po binibilin niyo dito.
Eh, may tumatawag naman po
Hindi po, iba po yung binilin niyo sa concern lang na tumawag po sa inyo kasi. So sa akin po, natatakot po ako kasi hindi ho sa ano,
Hmm.
mahirap po ang kalagayan po ng ginawa niyo, lalo na po't may babae, kabata-bata ho nila.
Hmm, mahirap po talaga. Mhm. Mhm, may nare-rape ng 3 taon lang, eh, kaya nag-alala din po ako niyan.
Hmm.
Kaya minsan naman sinusundo ko sila rito.
Oo.
Yung mga bata, doon ko pinatutulog sa trabaho.
Oo.
Hatid ko rin nung araw 'pag maganda yung panahon.
Opo. So kayo po, may asawa po kayo?
<chuckles>
Ah, binata pa po kayo o may kinakasama po?
Meron naman akong ano, yung ka-chat, ka-chat, oo.
Kinakasama? Ka-chat, ah.
<chuckles>
So sabagay bata pa mahirap din na bumuo ng pamilya na wala rin pong i-ano, eh, 'no, isusuporta po.
Mhm.
Kaya hindi ko muna inisip <chuckles> pamilya agad.
Mm, opo. Mapunta lang po ako kay ate sa kapatid po niyo 'no?
Mhm.
Balita po sa'kin pag-uwi niyo, hinabol po kayo ng bugbog. Ah, sige po, bakit po?
Mhm.
Anong problema po ba?
Kasi nga po, ganito po yun.
Mm.
Kinulang pa rin po ng 1,000 yung asawa ko sa pandagdag ng pangtubos ng motor. Eh, nung sinanla po nila yung motor namin, 4,000 po yun.
Hmm.
Bale nasa kanya po yung 1,000.
Hmm.
3,000 lang po yung pinasok niya sa tindahan na inutangan ko.
Oo.
Tapos kagabi sinisingil niya po akong pilit. Di magdilensya ka niya ng pera, wala akong pakialam kanya. Sabi niya, manghanap ka ng pera, basta kukunin ko yung 1,000. Sabi ko, wala nga akong pera.
Mm.
Tapos may nag-udyok daw sa kanya na, sige kanya, birahin mo, ganito, ganon. Sinugod ako nung isa, di hinablot ko siya, tapos may sumakay na sa akin dito. Nakaganyan na lang ako kagabi.
Oo.
Pinagbubugbog ako dito sa likod. Ito nga, may pinicturan nga din ako ni Laika kanina eh, para makita niyo rin po.
Oo.
Tapos sabi niya gano'n, nung umiyak na po to, tinawag to, sabi niya, "Tito, si mama binugbog."
Hmm.
Nakita niya ako, hinugot niya po ako dun sa ilalim.
Oo.
"Tigilan niyo yan, magkano ba ikang utang ng kapatid ko at papatay ka pa ng tao? 1,000, ito kay cellphone ko, 11,500 yan. Ay, paano naman eh kayong kapatid ko kung nadisgrasya, may mga anak din yan.
Hmm. Oo.
Oh, kaya ba nilang maanuhan yung pag ano ng mga anak ko kung nadisgrasya po ako?"
Oo. Hmm.
At saka po yan, may sakit din sa puso yan. Buti nga kagabi hindi inatake eh.
Para akong maiyak sa nangyari.
Oo nga po, tingnan mo naman yung sitwasyon ko, hindi po ko namamanhid yung ulo ko.
Hindi po ginawan niyo ng paraan, kulang ho ng 1,000, binugbog ho kayo.
Eh, paano po yung damage niya sa akin? Kung nireklamo ko nga po sa barangay, ang sabi po ng barangay, sige kanya magpa-medical ka.
Mm.
Ngayon kanya, ang gawin natin, kung may damage sa'yo, sila pang pagbayarin natin.
Mm.
Kasi halagang 1,000, nang sumugod pa sila sa akin, 10 oras ng gabi.
Mm. Mm.
Diba? Binalikan niya pa nga po ako eh, mga alas 10 eh.
Mm, naiyak po yung kapatid niyo.
Wala, naaalala ko lang yun kagabi.
Ano po yung pakiramdam kuya kagabi?
Parang ano, masakit din sa loob.
Hmm.
Nakikita kong binubugbog.
Gaano po katagal na nakikita niyong binubugbog ho yung kapatid niyo?
Siguro nasa mga 3 minutes ganyan.
3 minutes?
Ba't pinatagal niyo pa ho ng 3 minutes, kuya?
Eh ngayon, dito lang kasi ako sa loob kasi hindi ako nakikialam. Away babae, kahit kapatid ako, hinahayaan ko. Eh ngayon, sumugod na ito.
Hmm. Hmm.
Tito, si mama sinasaktan na.
Hmm.
Ah,
Okey.
hinugot ko siya sa ilalim. Ay, kung kakaunting halaga, papatay kayo ng tao.
Hmm.
Hindi nyo na lang pag-usapan. Ay, nabigla daw siya. Ayun na kako.
Hmm.
So, bigla-bigla tayo. Di, ano na ngayon? Tulad niya, nakasakit kayo.
Oo.
Kung tutusin ka ako, pag irereklamo kayo, mas higit pa doon sa 1,000.
Oo, hmm.
Pati bata, sinaktan nila eh. SWD ang kalaban nila dyan.
Pati bata, nanay, sinaktan?
Sinampal, tawagin mo si Michael.
Lumapit kasi ang bata.
Tawagin ko po si Michael.
Oo, oo.
Oo.
Magmedyas, o tanggalin medyas mo.
Di, nakita kasi nanay, nabubugbog na eh.
Hmm, oo.
Lumapit, mama. Ay ngayon, sinapak-sapak pa nga. Nung
Oo.
Ayan, si Michael ba yan?
bumubugbog sa kanya.
Hindi.
Hindi.
Ay, gobyerno ang kalaban nila dyan, sabi ko.
Oh my God. Hmm.
Bata yan.
Nalulungkot lang po ako na may mga kababayan tayo na ano, na kaya pong manakit sa halagang 1,000. Dun po sa nangyari po, naramdaman niyo ho bang parang papatayin ho kayo?
Kasi hinila-hila po ako eh, kinaladkad po ako, nakuha niya po ako doon na sa gilid po ng kabilang kalsada, inumpisa nila ako dito sa tapat ng bahay ko.
Oo.
Hinila-hila niya po ako, dito po lahat ng buhok ko, hawak-hawak niya, tapos sige po ang bayo sa ganito ko.
Oo.
Ayan nga po, eh, ito ang inininda ko.
Ayan si Michael.
Kaya sabi niya, ano-anuhin mo ika at baka maipitan ka ng ugat, igalaw-galaw mo.
Hmm.
Kasi hindi ko nakaganyan. Pag iikot ko kanina, nakaganyan din. Oh, umupo ko ganyan.
Hmm.
Hindi ko kaya, sinaktan nila.
Kuya Michael, anong ginawa sa'yo kahapon?
Anong ginawa niya?
Sinampal.
Ano pa lahat ginawa sa'yo?
Yun lang po.
Sinampal ka lang o sinampal-sampal?
Ginawa ganun ka ba?
Ah, opo ah.
Mm. Mabalik po ako ng konti.
Mm.
Hindi po ba kayo nagdalawa ng isip sa pag-iwan ho sa mga anak niyo?
Nagdalawang isip din po ako nun, pero sabi ko, paano naman yung mga anak ko? Sabi ko, tol ka ako, i-ano mo naman yung mga, i-assist mo naman yung mga anak ko.
Hmm.
Siyempre, pamilya ko rin to, may asawa rin ako. Lahat po sila matimbang sa akin.
Oo.
Kaya pinaghahati ko sa kanila yung sarili ko. Tol, ikaw ang bahala sa mga pamangkin mo. Asikasuhin ko rin yun doon. Paki-assist mo yun dito. A-assist ko rin yun doon.
Oo.
Siyempre, ayaw ko rin naman. Gusto ko, pantay silang lahat sa akin. Yun po ang ugali ko.
Hmm, okey. Hmm.
Kaya isa man sa kanila, ayaw kong may naagrabyado. Ayaw ko na masaktan ang problema. Ako ang masaktan.
Oo. Nanay, ngayon po, ano po yung plano niyo sa mga nanakit ho sa inyo?
Ang plano ko po sa kanila, kung may damage po yung binugbog nila sa akin, ididemanda ko po. Pagbayarin ko pa po sila sa pananakit nila sa akin. Eh, paano ho pala kung napatay nila ako?
Hmm.
Kasi kung hindi ko po gagawin yun, mamimihasa po sila sa akin na gaganunin nila ako lagi. Eh, paano naman po yung pamilya ko kung nadisgrasya ako kagabi?
Hmm. Wait lang po. Ano pong, agree po ba kayo dun sa ano po, plano po ng kapatid niyo, kuya?
Ay, nasa kanya ang desisyon kung ano yung plano niya.
Baka may gusto ho kayong sabihin dun po sa mga nanakit sa inyo.
Ang gusto ko lang po na sabihin sa kanila, sana naman kung yung ginawa nila sa akin kagabi halagang 1,000, eh, nanakit sila sa akin, sana sa iba wag na nilang gawin. Okey na na nakaano na ako sa kanila, naano nila, nasaktan na ako nila.
Oo. Hmm.
Kung maaari sa iba wag na nilang gagawin yun. Kasi hindi man ako nakatapat nila, baka sila naman ang madisgrasya, hindi man nila ako natuluyan.
Opo.
'Pag napatapat siya sa iba, paano naman siya, 'di ba?
Hmm. Oo.
O yun lang maano ko sa kanila.
Opo, sa mukha naman po wala ho kayong pasa o ano man?
Mm. Namaga.
Ah, oo nga po yung mata niyo hindi ano po eh, 'no?
Hmm.
Okey. Ito po, ano po 'to?
Nangudngod po 'yan kagabi.
Ah, okey.
Sa ano po.
Nginudngod ho talaga kayo?
Nakangudngod nga po ako, nakaganyan nga po ako kagabi.
Hmm, okey.
Sa ano po, yung pong damit kong suot, puro putik po 'yan.
Hmm.
Ito po puro putik.
Ah.
Pati yung mukha ko puro buhangin 'yan. Ito pa nga po yung iba, oh.
Ah.
Hmm.
Ang dami nga po eh, 'no?
Mhm, ang dami nga po 'yan.
Mm.
Ang iniinda ko lang ito, tapos yung dito ko po masakit na nangingimid, ta's kanina nahirapan po akong huminga.
Oo. Nandito po ang ating, Good Samaritan.
Hello po. <laughs> Hello po.
Mm, hmm.
Ano pong gusto niyong sabihin sa kanya?
Ang masasabi ko lang po sa kanya, maraming maraming salamat po sa ginawang tulong niya sa buong pamilya ko, lalong-lalo na po sa mga anak ko nung wala po ako rito, nung nasa Nueva Ecija po ako.
Hmm.
Maraming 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 salamat sa kanya saka kay Nanay Christy.
Ah. Grabe kung hindi kay Ate Laika, eh, baka napano ho yung mga anak niyo.
Kaya laking pasalamat ko po sa kanilang dalawa ni Nanay Christy.
Galing lang nabugbog niyan sir kagabi eh.
Hmm.
Naawa na ako eh.
Oo nga po. Ate ikaw, ano yung gusto mong sabihin kay nanay?
Sana wag na maulit yung iiwanan niya mga anak niya na walang kasama, walang ano.
Ayun, yun din ang sabi ko eh. Oo.
Sana po eh, yung sa susunod wag na siya mangungutang ng hindi niya kakayanin.
Oo, tama.
Ayun po ang gusto ko sabihin sa kanya. Hindi naman po sa ako'y walang utang din.
Hmm. Oo.
May utang po ako pero gusto ko sana yung alam niyang kayanin niya yung, alam niyang kaya niya yung utang niya na bayaran.
Mm.
Yung ganun po yung gusto ko sabihin sa kanya.
Tama. Thank you po sa ating, Good Samaritan 'no. Salamat, salamat. Okey. Okey, tanungin ko muna si Kuya Michael. Kumusta yung pakiramdam mo ngayon? Nandiyan na si nanay?
Masaya po.
Hmm. Kahapon parang ang lalim nung ano, pinaghuhugutan po ng hininga niya.
Malalim po ba? Tigil na lang.
Gaano mo kamahal si nanay? 1 to 10, gaano mo siya kamahal?
10.
Ayun, okey. Okey na ako dun sa sagot mo. Okey, so Nay, ganito po gawin natin, yung 5,000 padala niyo na ho bukas na bukas, gabi na po kasi, para makapagpaalam po yung asawa po niyo sa boss po niya, 'no?
Opo. Hmm, mhm.
At siguro, dahil taga dito po si Ate Laika, baka mahanapan po kayo ng ano, o kaya si Kuya. Kuya, magkano sahod mo?
Sabi ko nga, sir,
Ayun, mas okey 7,000. Tulungan mo siya dun.
kung may motor lang sila, magtinda sila ng tinapay, wala.
Oo.
Wala nga po.
Hmm.
Libre naman po ang pagkain ng lalaki. Kahit pa paano po, kahit po 200 pa araw-araw, makikita po sila.
May motor sila 'di ba po?
Mas malaki po yun kaysa sa sama-sama pa po sila dito sa bahay nila.
Hmm, tama. Okey. So yun nanay, yung motor niyo dun niyo gamitin sa pagbenta ng ano.
Tinapay po.
Pinabatak na nga po eh.
Ha?
Pinabatak na po niya.
Batak na po, sir.
Akala ko nakuha niyo na nanay.
Hindi.
Binalik na po sa ano yung
Binalik na po sa Rose para walang problema.
Ah.
Kasi binatak na po yung pagka sa tubos.
Magkano po tutubusin yun?
Okay na po, nandun na sa Rose.
Opo, magkano po ang pagtubos kung kukunin natin ulit?
Hindi po kasi nahulugan yun ng 3 months dahil
hulugan po yun, sir.
Ah, okey.
nung nagkasakit din po ako noon.
Balikan ko po kayo ni tatay pagka nandito na 'no?
Mhm.
Pero mag-iiwan muna ako. Magkano po lahat ng natirang pera diyan kuya?
9.
9,000. So pagmamahal ko yan nanay 'no, 9,000. Ibigay mo muna kay ate, kay nanay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Okey.
Thank you po. Maraming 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 salamat.
Welcome po. Pagmamahal po ng ating Diyos yan.
Mhm.
Ganito po, yung 5,000 nga po, padala nyo kay tatay. Yung iba hong may groceries pa naman po yata kayo.
Mhm. Mhm.
May groceries pa naman ho kayo.
Opo.
So kung ano po yung natira na 4,000, ibili nyo po yung mga dapat kailangan po. O baka wala ho kayong gamot, yung mga ano nyo, yung bugbog po nyo.
Mhm. Mabili po nga akong electric fan. Opo, mabili nga po ako ngayon.
Ginagawa ko ho 'to nanay higit sa lahat para po sa mga bata po, no? Opo. At yun lang, pagaling po kayo sa mga bugbog po nyo.
Mhm.
At mahal na mahal po kayo ng ating Diyos.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Okay.